Gusto ko malaman, hindi ako mahilig sa pera. At hindi, huwag niyo nang kawawa naman ang PAGCOR, kawawa DOJ. Ako makapagpaliwanag kasi gaming ano nga ako eh, mapapaliwanag ko sa inyo. Sinisisi sila kung talagang guilty kami o kung talagang ano, ititigil ko to. Hindi kailangan itigil ang e-sabong kung talagang kailangan. Kung guilty ako, sasabihin ko sa inyo, kung guilty yung kumpanya namin. Pero may papatunayan ko nga sa inyo na may conspiracy rito.
Pangalanan na natin.
Okay, ganito.
Okay. Please go ahead.
Ang alam ko rito, anim kami na magkakilala rito. Okay, number one ako. So, number two, Tebong Pineda. Number three, kila Congressman Teves. Number four, hindi ko na alam yung mga kumpanya nila. Eh, ex-Congressman Patrick Antonio. Number five, kila Mayor Elan Nagaño. Number six, kila General Cascolan, Class 86. Masyadong mahirap, mabigat. Kung titingnan niyo ang conspiracy rito, makikita niyo. Makikita niyo itong laban na to. Your Honor, nasabi ko naman, hindi ako, well, total, delikado rin naman ang buhay ko dyan. Bahala na kung ano man mangyari dyan. Papunta na rin kasi sa senaryo na talagang gusto nila, kasi 90% sa income ng sabong, sa operation, 90 to 95 kami yun. Dahil nasa akin lahat, members ko lahat ang buong Pilipinas na big time na sabongero, kasi legit talaga na maayos lahat to. Nakita rin naman nila kung ano ang purpose ito, hindi lang gumawa ng pera.